Sa kalagitnaan ng katahimikan ng madaling araw, may mga tawag na hindi dapat sinasagot at may mga boses na hindi dapat naririnig. Ang akala nating simpleng trabaho ay minsan nagiging tulay para sa mga kaluluwa na may hindi matapos-tapos na hiling. Ito ang isa sa mga kwentong hindi mo dapat pinapakinggan ng mag-isa, lalo na kung may telepono sa tabi mo. Ako si Crizel, eighteen years old at isang call center agent sa isang kumpanyang hindi ko na babanggitin. Night shift kami at alam ng lahat na ang madaling araw ang pinakamasamang oras para makakuha ng kakaibang tawag. October thirteenth, two thousand fourteen, eleven forty-five p m. Nagring ang computer ko. "Good morning, ma'am. How can I help you?" Normal ang unang caller. Mahaba ang usapan, pero regular lang siya. Pangalawang caller, medyo weird, static. Pumutok-putok ang linya. Hindi ko maintindihan ang boses ng babae, kaya ipinasa ko sa ka-workmate ko. October fourteenth, twenty fourteen, three seventeen a m. Pagod na ako. Dalawa pa lang ang callers ko. Kaya medyo nakakalma na sana ako nang biglang nagring ulit. "Good morning, ma'am. How can I help you?" Tahimik. Kasunod ang mabigat na paghinga. Hesh! "Hello po, ma'am." May boses na babae, mabagal, parang pagod. "Hello, my son told me they're going to send me to the static. I heard him talking to his wife." Napahinto ako. Naiiyak siya. Nanginginig ang tinig. Tinangka kong pakalmahin siya, pero bigla niya akong binabaan ng telepono. Malakas. Halos bumasag sa tenga ko. Pag-uwi ko, hindi nakarehistro ang tumatawag. Habang kumakain ako mag-isa, tumunog ang cellphone ko. Unknown number. Sinagot ko, heavy breathing. Tumayo ang balahibo ko. "Hello?" Mahina akong tanong. "Please do something." Basag na boses. Parang siya, yung matanda. "How did you get my number?" Huminto siya sa pag-iyak. Parang na-offend pa. "Look! Look for what? Look, static." At doon ko narinig ang hindi dapat marinig ng kahit sino. Static sa mismong cellphone ko. Kasunod nito, napalingon ako sa salamin sa gilid ko. May malabong anino. Nasa hilata. Nakadungaw. Tumayo ang balahibo ko sa batok. "Leave me alone." Binaba niya ang tawag. Pero bago pa ako makahinga ng maayos, may bumulong sa mismong likod ko. "Look behind you." Napasigaw ako.
November two, twenty fourteen, Undas, two twenty A M. Tatlo lang kaming agent sa opisina. Tahimik. Nakakatakot. Nag-break sina Mike at Rona sa seven eleven. Ako? Mag-isa sa third floor kasama ang stuffed toy ko. Nagring ang computer. Mahabang kaskas. Nakakangalit sa tenga. Parang sumusuksok sa utak. Dumating si Rona. Dumiretso sa C R. Kita ko siya sa blurred na salamin. Nakayuko sa lababo. Parang naghihilamos. Pero walang tunog ang gripo. At wala siyang anino. Nilapitan ko ang pinto. "Rona, buksan mo! Gutom na ko!" Tahimik. Lumapit siya sa pinto. Nakikita ko ang galaw niya. At pagbukas ng pinto, "Bebs, rinig ka sa second floor ah!" Si Rona, kakapasok lang. May dala pang pagkain. Nanlamig ang dibdib ko. Hindi ko sinabi ang nakita ko. Hindi ko kayang ipaliwanag. November fourteenth, twenty fourteen, four sixteen A M. Last caller ko. "Good morning, ma'am. How can I help you?" Dahan-dahang nagsalita ang babae. Nagbigay ng numbers, email. "Call me back, please, I'm begging you." Huminga siya ng malalim. At bago pa niya matapos ang look, binaba ko ang call. Tiningnan ko ang email. Esther Williams, eighty-seven, widowed. Nakasulat sa page niya. Ayan mismo ang nakalagay sa info ng email niya. Actually, hindi siya email address eh. More like a biographical page tungkol sa European residents. She quoted, "I wish I could have achieved all my wishes in life. I wish to be healthy and to be free from any disease. I wish to become a known doctor so I could cure myself without having to pay for my own benefits. And I wish I could live forever until the day that my two sons will understand and forgive each other. Tyson and David. Tyson is the smart kid and David is the hardworking one. They were making their project for their science fair and they happened to be on different teams. David won the prize and Tyson's team were on the second place. David grew boastful and never looked back to how he was. He doesn't treat Tyson as his brother after the day. He said, 'I'll never look back. I'm the new Tyson, smarter than you.'" Napapuzzle ako sa nababasa ko. Ang sad life pala ni Missus Williams. By the way, if you're reading this now, that could only mean that it's been a couple of years since then. Today is October fourteenth, twenty twelve. It might be year twenty fourteen or so in your time, right? I wish I could have lived longer. Tell them I hate cremation. I told Tyson to open the box behind the couch when I die. But he didn't. He never looked back. I dislike cremation. Stunned. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Takot o awa sa matanda.
Pero isa lang ang sure ako, si Missus Williams na tumatawag sa akin ay two years ago nang patay, tumatawag sa akin at humihingi siya ng napaka-imposibleng tulong sa akin. Caller, just tell them, I hate cremation. Look behind you. May mga tawag na hindi dapat sinasagot. May mga hiling na hindi kayang ibigay ng mga buhay. At may mga kaluluwang hindi pa rin tumitigil. Kaya kung sakaling may marinig kang humihinga mula sa kabilang linya ngayong gabi, siguraduhin mo lang na tao ang kausap mo. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.